Ito na yata ang pinakamatindi at pinakamalalim na dagat sa buong mundo. Isang lugar na puno ng misteryo at kamangha-manghang mga nilalang na ngayon mo pa lamang malalaman. Unang-una, ang ating karagatan ay napakamisteryo, isang malawak na daigdig sa ilalim ng dagat na nagtataglay ng mga kayamanan at lihim na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Sa katunayan, tinatayang eighty percent ng ating mga karagatan ang nananatiling hindi pa natin natutuklasan. Isang napakalaking bahagi ng ating planeta na nanatiling isang palaisipan. Kaya naman sa video na ito ay tatalakayin natin ang pinakamisteryo at pinakamalalim na dagat sa buong mundo. Ito ay ang Mariana Trench, isang napakalaking V-shaped na depresyon sa ilalim ng Pacific Ocean. Nasa silangan nito ng Pilipinas at malapit sa Guam. Ang lalim nito ay halos labing isang kilometro at pitong milya. Mas malalim pa kaysa sa taas ng Mount Everest. Isipin ninyo ang lawak ng ganitong lalim, isang lugar na halos hindi pa natin lubos na nauunawaan. Matatagpuan ang Mariana Trench sa kanlurang bahagi ng Pacific Ocean, particular sa isang subduction zone kung saan nagtatagpo ang dalawang tectonic plates. Ang Pacific Plate ay sumasabog sa ilalim ng Philippine Plate na lumilikha ng isang malalim na kanal. Ang haba nito ay maabot ng humigit kumulang two thousand five hundred fifty kilometers, one thousand five hundred eighty miles, at may average na lapad na sixty-nine kilometers, forty-three na milya. Ang pressure sa pinakailalim ng Mariana Trench ay aabot halos one thousand beses na mas malaki kaysa sa pressure sa level ng dagat. Ang pressure na ito ay sapat na para durugin ang karamihan sa mga bagay. Kaya naman ang pag-explore sa Mariana Trench ay isang malaking hamon na nangangailangan ng mga espesyal na submersible na kayang tiisin ang matinding pressure. Ang temperature naman sa ilalim nito ay halos isa hanggang four degrees Celsius, thirty-four hanggang thirty-nine degrees Fahrenheit. Napakalamig at sobrang lamig para sa mga tao. Sa kabila ng matinding pressure, dilim at lamig, meron pa ring mga nilalang na namumuhay dito. Natuklasan din ng mga siyentipiko ang mga kakaibang nilalang na may mga natatanging adaptasyon para mabuhay sa ganitong ekstremong kapaligiran. Halimbawa ay ang mga deep sea anglerfish ay may mga bioluminescent organ na umaakit ng mga biktima sa madilim na kailaliman. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga kamangha-manghang nilalang na patuloy na tinutuklasan ng mga siyentipiko sa Mariana Trench. Ang pag-explore sa Mariana Trench ay hindi madali. Nangangailangan ito ng mga espesyal na submersible. Halimbawa ay ang Trieste. Ito ang pinakasikat at unang nakarating sa pinakailalim ng Mariana Trench noong nineteen sixty. Kamakailan lamang, ang Deep Sea Challenger na si James Cameron ang nagawang muling makarating sa pinakailalim ng Mariana Trench noong two thousand twelve. Sa kabila ng mga pag-aaral, marami pa ring misteryo ang nakapaloob sa Mariana Trench. Ang dilim at matinding pressure ay nagiging hadlang sa mas malawak na pag-aaral. Posible pa ring may mga bagong species at penomena na naghihintay na matuklasan. Ang Mariana Trench ay isang patunay na ang ating planeta ay puno pa rin ng mga hindi pa nating nalalaman na mga bagay. Ikaw, ano pa kayang mga nilalang sa ating karagatan ang hindi pa natutuklasan? I-comment mo na yan sa baba. Hanggang sa muli, this is Kawasan T V. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa next video.